Psalms chapter thirty-seven verse five. Commit your way to the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Ang pagsasalin sa Tagalog, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong ginagawa. Magtiwala ka sa Kanya at tutulungan ka niya. So, gusto niyo po bang hayaang mamahala ang Diyos sa inyong mga sitwasyon, buhay, at mga problema? Ang mga salitang binahagi ko po sa inyo ay nagmumungkahi ng tatlong simpleng hakbang upang gawin ito. Sa simula, ipagkatiwala mo ang inyong paglalakbay sa Panginoon. Ito ay isang solong matibay na desisyon. Ang kailangan mong gawin is surrender your path to the Lord and release your grip on it. Ang susunod na hakbang ay magtiwala ka sa Panginoon at pagtitiwala ay isang patuloy na pag-uugali. Ang commitment ay isang pagkilos lamang. Ang pagtitiwala ay isang patuloy na disposisyon. Patuloy ka lang magtiwala sa Panginoon. Kapag natapos mo na ang unang dalawang hakbang, ang ikatlong hakbang ay para sa Panginoon. Siya ang mag-aaksyon. Siya ang magpapatupad nito. Ano man ang sitwasyon na iniisip mo, ano man ang pangangailangan, anumang problema, anumang desisyon, ipagkatiwala mo ito sa Panginoon. Iyon ang pagkilos. Patuloy kang magtiwala sa Kanya, yun ang pag-uugali. At meron kang magandang, mapayapang katiyakan, gagawin ito ng Panginoon. Siya ang nasa control. And you have confidence in Him with your problem. Dalhin mo lang ito sa Kanya, ipagkatiwala sa Kanya, at magpatuloy ka sa pagtitiwala sa Kanya.